Boom! Putang ina. Boom! Putang ina. Boom! Putang ina. Gagi. Sobra. Sus, gagi. Kita-kita eh.
Tumigil ako kasi may tumatawid.
Oo, ang bilis ng takbo niya. Kitang-kita nga eh, sumalpok sa'yo eh.
Hindi ako nakakagip.
Diyos ko.
Ito lang.
Anong tumama? Wala, wala naman. Parang manibela siguro tumama sa kanya. Wala.
Wala.
Diyan. Grabe. <laughs> Wala naman di damage eh. Wala naman, no. Ang bilis ng takbo niya.
Hindi ko rin, hindi ko na ano sa side mirror kasi malayo pa siya. Nakita ko din yun eh, malayo pa siya.
Oo.
Tumigil ako kasi may tatawid.
Kaya kami nag-ano na, minor na rin kami eh. Hindi niya check muna yung ano, baka mamaya walang preno eh. Kasi may putol doon ng ano oh. Putol yung ano eh. Hindi ko alam.
Hindi niya chinek.
Naputol. Parang ano yata lang niya, yung dito niya. Yung cover lang niya. <laughs> Wala, disgrasya talaga. Di maiwasan yan. <laughs> Labas. <laughs> Iwas. Ingat na lang, ingat. Ayan, so wala naman may kagustuhan na mangyari. Oh, disgrasya na yun, no? Ingat na lang mga idol sa susunod and ride safe. Peace.